Ngayon mga kaibigan, our topic ay uh, regarding naman doon sa kay V P Sara. At na kung saan mga kaibigan nagiging uh, controversial ang uh, uh, kanyang pangalan doon sa social media platform at uh, sa iba't ibang mga pahayagan mga kaibigan regarding doon sa tinatawag nating uh, confidential fund. At ito naman mga kaibigan ngayon ay binabati ko siya sa maraming uh, mambabatas doon sa Kamara na kung saan ang iba ho ay nag-ano ho mga kaibigan, kung makikita natin, very in advance na po sila nangangampanya or pinupolitika po ang uh, budget po ni V P Sara sa Office of the Vice President, yung Intelligence Fund or Confidential Fund mga kaibigan, na pinapalaki nila ang issue at uh, marami ho silang uh, sinasabi at halatang halata naman na tayo pong taong bayan ang uh, makapagsabi at na uh, makikita ho natin. At the same time po ay malalaman naman ho natin mga kaibigan na ito pong Vice Presidente natin ay magaling magtrabaho, tapat sa tungkulin, matino, walang uh, halong uh, kadramahan. At ito namang yung mga Makatay Block, ang dami pa, no? Yung mga Makatay Block, yung mga kasi ginagamit to dito ay yung si Manuel, si Castro, si Brusa, si, marami pang iba dyan, yung mga demonyo, no? Mga demons. So kaya pala mga kaibigan ay hinuhold nila doon sa kamara. At ito naman si Martin Romualdez, walang, walang hiya to.
Assalamualaikum. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Malugod po naming tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito. Ngayon naman, tutukan natin ang mahirap na tungkulin sa pagpapataas ng antas ng kalidad ng edukasyon sa ating bansa at pagprotekta sa ating mga mag-aaral at mga kawani ng Department of Education mula sa lahat ng uri ng banta at pang-aabuso. Napakahalagang pagtuunan din natin ng pansin ang pagtugon ng mga mahalagang isyu ukol sa presyo ng mga bilihin na nakakaapekto sa ating mga mag-aaral at kanilang mga pamilya. Shukran.
Mabuting uh, Vice Presidente po si Sara Duterte mga kaibigan. Wala ho tayong masasabi doon. Yung mga ugok lang nagsasabing hindi maganda.